Sumugod sa bahay ng kanyang kapatid na babae ang lalaking ito sa Baybay, Makato, Aklan. Armado ito ng gulok. Makikita sa video na makailang ulit na binato ang tahanan ng kapatid. At bigla itong pumasok at nanaga. Ang lalaking yan na nasa video, napatay ng kanyang bayaw.
Alin ka, bunso? Naalin ka? Naalin ka? Naalin ka, bunso? Naalin ka, bunso?
Pa!
Naalin ka, bunso?
Ba!
Puta ka! Naalin ka, bunso?
Ayon kay Police Lieutenant Arnold Tejada, nakatanggap sila ng tawag bandang alas 9 ng umaga na may tinaga raw sa Baybay, Makato.
Bale mga alas 9 ng umaga, nakatanggap po yung station natin ng tawag galing po sa barangay, no, ng Baybay. Ang ating mga kapulisan po nang rumisponde, no, kasama yung MDRRMO.
Agad raw na rumisponde ang mga kapulisan sa lugar kasama ang MDRRMO Makato. Pagdating nila sa lugar, nadatnan nila ang nakahandusay at duguan na si Juanito Castillo.
MDRRMO. At sa pagdating nila sa area, nakita nila yung biktima po. So nakadapa at may duguan, no. Then
Agad raw nilang isinugod sa ospital ang biktima pero idineklara itong dead on arrival.
pinadala naman doon sa Provincial Hospital para matingnan yung kalagayan po at nagiging declared dead on arrival po ating biktima po.
Sa investigasyon ng pulisya, nasa loob raw ng bahay ang mag-ina nang biglang lumusob si Juanito.
Alin ka, bunso? Naalin ka?
Lumusob yung ating biktima sa bahay ng suspect, yung namang asawa ng suspect po at saka yung anak niya, pasipa nila yung biktima para hindi makapasok sa bahay.
Sinubukan pa raw ng mag-ina na pigilan si Juanito pero dahil sa lakas nito ay tuluyan nga itong nakapasok sa bahay.
Dahil so sa malakas yung ating biktima, kaya nakapasok sa hanggang nataga po yung ating anak ng suspect, no?
Naalin ka, bunso? Naalin ka, bunso? Ha? Ginaano ka, ay? Ginaano ka? Ginaano ka, bunso?
Nang mga oras na yon ay nasa likurang bahagi raw ng bahay si Rodel Tagwa. Nang marinig niya ang sigaw ng mag-ina, ay agad raw itong bumalik sa bahay.
Suspect, no? So habang humingi ng tulong yung anak ng suspect, dumating naman yung ama niya, itong suspect po, at yun, kumuha siya ng mahabang kahoy, no? At ipinaghampas niya sa biktima.
Nang makita raw ni Rodel na armado ng gulok ang bayaw at nasa alanganing sitwasyon na ang kanyang mag-ina, ay agad itong kumuha ng 2x2 na kahoy at hinampas si bayaw.
Ay rato lang habuo gaga. Ginharak ko kamay ka na ron eh sige may armas si maway.
Armas mo ay. Depensa
Ay depensa ko sa akong sarili to ay.
Sir, palang bunag.
Mapinabantanan mo
Sa akon makapag mga daywa man lang ito.
Daywa man lang man. Pero sa ugo tanan.
Daywa. Sa ugo gato tama ka to. Ay, na,
Pusa ka sir daw, pusa. Pusa.
Pag ako ang gato natumba din eh, mamay ipabayaan ko din ba magawa ko pa ni mabugma ka ni basi na akon lipong man na lipong mga baga.
Abit na lipong at imaw.
Eh pagka ko na kita ko din sa sagog ito sa nya simento may dugo tagali. Ay kato man ako kinubaan ro no.
Sinundan mo pa pagkatumba, sir?
Kinubaan ka man dayon.
Wagon.
Wagon man.
Sa'yo din ikaw karon sir o status it biktima mo karon?
Said mo nga waon mo kabuhi makaron.
Ay sa ako niya estimated ay ito pa sa bagay ay ginabuo ko ta sa unga ay kun ako na ay abong nga gambang konsyal nga kung buko niya wa para pulis ay may picture niya ni ay wa ko gid pagsuson ay wa ko no ay
Sayran mo. Wang wang wang.
Tubayngon ko ra ako niya kano dahil haobra ko eh.
Ang voluntaryo ko surrender kagina sa aton. Barangay kagawad mo surrenderan.
Oo, sa bandera.
Ayon kay Rodel, hinampas niya lang ng kahoy ang bayaw, pero ayon sa investigador, nakitaan nila ng sugat dulot ng pananaga ang biktima.
Opo, pero base po doon sa inyong investigation, mukhang mayroon din pong taga itong biktima.
Well, hinihintay po natin yung actual na kung ano yung result ng doktor po para masabi po natin po.
Kung ano ba talaga Kung mayroong pagtaga o talagang yung paghampas lang yung kinamatay po.
Yes po. Bali, hintayin po natin, pero may initially may nakita yung ating investigator po yan.
Ilan po, sir, yung tama nitong biktima po?
Well, yung pinakapatal po yun is yung sa may ulo at saka yun po ang paghampas ng yung kahoy, no?
Opo.
Yes po.
Yung suspect po, may tama rin po?
Yes po, may bali yung suspect natin, may daan ng taga, saka yung sa mga katawan niya, at saka yung anak niya, no, dahil sa defensive wounds, no, at saka yung kanyang finger po, may tama din po, may taga.
Sa pahayag ng anak ng napatay, naniniwala silang pinagtulungang patayin ang kanyang ama dahil nakatali pa raw ng lubid ang dalawa nitong kamay.
Oo, bali ito gapaso daw kay inay nabangan ako sa nasawa bali ro mga gamit gintagot ang daywas na kaunga pagkasud namon daywas sinda ka magtatay may bitbit nga gamit.
Anong gamitan sa datong sa dokuan?
Ning tawag ning kahoy nga baho nga no nga kadamo-damo bugat bali
Pagpag ko na sa isda to.
Pangpagpag sa isda.
Ay.
Pero ano ro hambae ngara, no, nga matsa ginpusa, ginhigot pa imaw?
Oo, ginhigot, may higot, may higot imaw, sir.
Kita mo gid?
Oo, kita gid namon dahil ay may kaibahan ako sa Uncle Buning ngara, oh.
Buning ay.
Wa mo nabuean it picture, sir, do paghigot
kana? Wa gid na, sir. Ako na bi tuyo, sir, ay gusto ko abi madaea ko gis Papa ba, sana wa tang isip abi it mga makaron niya.
Ano ro higot nga ginamit Ah, kaeat gid gali.
pang... Kaeat. Kaeat gid.
Sa alima?
Oo, hinigtan niya sa...
Sa tatay mo kara?
Oo, hinigot.
Nang malamang patay na ang bayaw ay agad raw na sumuko sa pulisya si Rodel Tagwa.
Uwang ko, no? Ay.
Uwang, uwang, uwang.
Tubayngon ko ra ako niya, no, dahil haobra ko eh.
Nagawa lang raw ang krimen dahil sa pagdepensa sa kanyang pamilya. Kung natuloy raw siya sa kanyang trabaho, posibleng may masamang nangyari sa kanyang mag-ina.
Ay, kon hadayon it harvest ro pispin ni Nong Titoy ay.
Wa ta natabo.
Basi ka, indi ra ako, basi may natabo pa gihapon, dahil si Pis, sinuon na rang ang mag-ina eh. Sinuon na ra ako nga agagrang ng asawa eh.
May nabatian man ta nimo singgit
sa unga?
May ho, may nakauli ako it mga hayamba, bisan kanay, indi abi hidayon, nagpa-cancel ba.
Sa malalimang imbestigasyon ng pulisya, away sa lupa ang dahilan ng pagsugod ng biktima sa bahay ng suspek.
Well, no, based sa investigation natin, investigator po, is according po sa kanila is may problema sa lupa. Inagawan yung lupa niya po.
Sinampahan na ng kasong homicide ang suspek.
Kahapon, atong investigators nag-file ng criminal complaint, no, laban sa ating suspect sa kasong homicide. Nga mayroong piyansa nga abutin niya 120,000 pesos, no. Sa kasalukuyan, bali yung ating suspect nandito po sa Makato Municipal Police Station Custodial Facility at hinihintay yung ating commitment order galing sa korte po.